Hello mga champions! Alam nyo sa buhay natin, may mga pagkakataon na napakarami na nating baong mga experiences, mga bagay na pwede nating gamitin to resolve a particular situation, particular emotional challenges na nararamdaman natin, particular mental situation na gusto nating makaalis tayo. Pero minsan, yung mga experiences na yon ay hindi enough para makaalis tayo doon sa pinagdadaanan natin. And the reason is because yan yung isang bagay na bago ulit sa atin. Possible another growth, another level sa buhay natin na pwede tayong mag-improve, pwede tayong mas gumanda yung buhay, mas maging maganda yung mga ways natin, mas maging maganda yung, yung ma-achieve natin, mas lalaki, mas lalago at mas mag-i-improve pa yung mga napakaraming bagay sa buhay natin. Medyo malaki yung magiging impact sa life natin. The reason why it's really hard and it requires a lot of experiences na pinagdaanan natin sa buhay natin. Pero minsan, lahat ng mga experiences na yun, kahit ginamit na natin yung mga tamang experiences na yun, yung tamang decisions na yun, hindi pa rin enough for us to go out of that emotion, for us to go out of that thought, that, uh, thinking na pinagdadaanan natin. It's because, because nga mga, mga champions noon, dahil this is a new thing sa bagay, new thing na bagay sa buhay natin. And yung bagong bagay na yun ay napakalaki yung possible na maging impact sa life natin. And kaya sobrang bigat is because we've used all of those all of those experiences na pero hindi pa rin natin nare-resolve. Pero once you really pursue it, yung hindi ka natakot, you maintain your decisiveness, yung decision mo is talagang to pursue it, to really overcome it. Ay nako, mga lods, it's gonna make you to be in another level of your life. Kaya huwag tayong tatalikod, huwag tayong susuko, huwag tayong bibigay sa mga ganyang pagkakataon dahil napakalaki nung ino-offer na opportunity para sa atin ng mga bagay na yan, yung sitwasyon na yan. So, pag-isipan natin mabuti at gawin natin maganda yung mga decisions natin. God bless you. I love you.